Ready, go!
I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sense, release me with intent. It is not easy, please me.
Okay, magandang umaga po sa lahat, tanghali, gabi o anumang oras kayo diyan nanood po sa aking short video. Ang ating pong tatalakayin ngayon dito sa inyong harapan ay ang tungkol sa 2 piso commemorative ika-100 taon kaarawan ni Jose P. Laurel at Elpidio Quirino. So pinagsasabay ko na itong dalawa, si Jose P. Laurel at saka Elpidio Quirino. Kasi kunti lang naman ang diferensya nila. Kay Elpidio Quirino is 1890 to 1990. Kay Jose P. Laurel naman is 1941, 1891 to 1991. So, yun po ang nauna lang si Elpidio Quirino. So, yun po ang pira natin, 2 piso commemorative, isang taong kaarawan ng atin pong Presidente Elpidio Quirino at si Laurel. So, bago tayo magpatuloy, gusto kong magpasalamat sa Diyos na Ama sa kanyang pagpreserbar sa ating buhay, sa lahat ng oras, andyan siya nagpatnubay, naggabay at nagbigay ng lahat na lakas sa bawat isa sa atin para tayo hindi makalimot sa Kanya. So, thank you Lord. At thank you din sa mga subscriber at sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, Baryador, ay invite ko po kayo na mag-subscribe. I-share nyo sa mga friends natin, baka mayroon sila sa pira natin pong patuloy na kinukolekta sa sirkulasyon. So, binibili natin ito sa ating sirkulasyon kung mayroon sila. Ito'y mailap na at bihira na na makita natin sa ating sirkulasyon ngayon dahil nasa kamay ng mga kolektor. So katulad ko rin na isang kolektor, nakakuha din ako, pero pinagpatuloy ko pa ang pagkolekta nitong pera na to. Kasi balang araw ito ay tataas ng tataas. Kasi matagal na itong mga to. So matagal na itong na-demonetize. So tataas ang pera nito. So para lubos nating makilala itong barya natin, itong Jose P. Laurel 2 piso at saka Elpidio Quirino 2 piso, punta tayo sa kanyang pictures. So issuer ito is Philippines, year 1990 sa Elpidio Quirino hanggang 1990, 1890. Sa Jose P. Laurel naman, mula 1891 to 1991. Puro yan 100 years anniversary. So composition nito is copper nickel, weight 12 grams, diameter 31 mm, thickness 2 mm, shape is decagonal 10-sided. Ayan po, 10-sided po yan. So demonetize ito ng January 2, 1998. Obverse. Dito tayo sa obverse ng pera natin. Yan po ang obverse. Seal of the President of the Philippines within circle. Yan po ang tatak ng Philippine President within circle noong mga nakaraang dekada. So, yun po ang atin pong obverse. So, punta naman tayo sa reverse. Yan po ang atin pong reverse. Head of Elpidio Quirino facing right. Ito naman is head of Jose P. Laurel facing right. So, edge is smooth yung edge natin. Tin side siya, decagonal, tapos smooth. So, mint ito ng Quezon City BSP Security Plant Complex. Numista price. Punta tayo sa Numista price. So, meron tayong price dito. <clears throat> BG 50. Very good, ah. Very good, 50. Tingnan natin yung price. Ayan po. Ayan po yung price natin, 1990 sa Elpidio Quirino, very good, 50, fine, 50, very fine, 92, extra fine, 92, EU 92, UNC 120. So mataas ang presyuhan natin ng 2 piso. So sa EB, mataas din ito sa EB, 500 to 600 ang bilihan nito sa EB. So sa EB naman, depende yan sa seller. Kung magkano yung i-price ninyo, kung mataas, sa inyo po yan. Kasi sarili ninyong koleksyon yan. Nasa inyo, kung matagal mabenta, mataas sa presyo. Pero kung gusto kayong mamadali, babaan yung presyo. Yan lang naman po ang parang estilo dyan sa pagbenta ng barya. So yun po, depende sa kondisyon ng barya natin. So sa akin, kung mayroon kayo nito na barya, comments kayo. Picture ng barya, back to back, at be sure na nakapag-subscribe kayo para madaling ma-notify ang inyong mga comments. So, Ating mensahe ay <clears throat> ma-notify ka agad kung kayo ay nag-subscribe. So sa sirkulasyon natin, madalas ito ay nasa kamay na ng mga kolektor. So yan po ang 2 piso commemorative, 100 ang taon na anibersaryo ni Elpidio Quirino at Jose P. Laurel. So yan po ang kasaysayan ng atin pong barya. Yan po, napakaganda po ang seal ng ginawa. Itong nasa gitna, nakikita rin natin sa flag dito, yun sa gitna. So magandang pagka-seal. So invite ko kayo na mag-subscribe sa ating channel. Marami pa tayong barya na tatalakayin na atin pong kukolektahin sa sirkulasyon. So please subscribe, Baryador, and share sa friends natin. Don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated sa mga new video na akin pong i-upload. So God bless you all. Bye-bye.
I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sins, release me with intent. It is not easy, please me.
Thank you.